Talo na ni Marky.
At umpisa na nga namin sa paggigisa ng bawang, mga kaluks. Medyo pa-brown na ng konting-konti lang yan guys.
Golden brown.
Bago natin ilagay. At ilalagay na natin ang ating dalawang buong tinalong manok. Ayan. At hinahalo na ni Papa Lukz.
Yes!
Lukz! At syempre, may, kung gusto nyo umorder, meron kaming mabisang kalandi uling na napakatagal magluto. Ayan na.
Sana ko, kailangan pa ba yan? Hindi na.
Hindi na, Lukz. Pa, Papa Mince na lang, Papa Mince. Mamaya na.
Ano na?
Paminta, mamaya na.
Ano na?
Oo. Mas maganda yung paminta mo dun eh. Ano yung baga? Ito yung tinatawag namin kala na dipay.
D five.
Dipay pie. Ayan. Paypayan natin dahil napakaliit niya. Napakalaki ng talyasin namin. Pero nakita niya naman ang apoy na guys. Lumalagabgab. Gamitan nga pala natin ng Silver Swan Soy Sauce.
Tawas ka daw ng
Ang soy sauce na number one. Baka naman. Op. Hindi nga pala gumagamit ng uh, measurement dyan. Ito yung tinatawag na tansyameter. Ayan. Toyo para sa mga babaeng may toyo lagi. Muna natin ng konti yan bago natin ilagay ang Silver Swan Sukang Puti. Ang suka ni Papa Ray. Baka naman. At syempre, hindi nga pala kami gumagamit ng mumurahin pa paminta. Bumili kami galing pa sa Amerika. Ito ang Robertson Spicy Black Pepper. <laughs> Yes! Iyan na guys, binuhos na. Kitang-kita nyo, walang kadaya-daya. Yan tinatawag na spicy adobo with pepper. Yan. Hatid sa inyo ng Robertson Black Pepper. Kami ng Silver Swan Sukang Puti. Sukang puti sa ibabaw ng titi. <laughs> Ayan. Kalahati lang ilalagay natin guys. Baka maasim naman eh. Maging paksiw yung ating adobo. Huwag mong haluin, oy. Tama na yan. Lulutuin muna natin ang ating sukan nilagay. Makalipas niyan, ilalagay na natin ang ating pampasarap. Ayan, nilagyan din nga pala namin yan ng